Hello mga ka-super kasari! What's up, what's up, what's up? Kumusta, kumusta, kumusta? Sana'y okay lang kayo sa alright dahil ako ay okay na okay naman sa alright. Ito na nga ang cheka mga friend dahil ako ay galing sa market. Oo, kanina. Bumili gulay, frozen items, bigas. Naloka ako kasi nagmahal ang mga gulay. Talaga naman naramdaman ko na bare months na talaga. Alam nyo ba, nakailang tindahan ako ng gulay para maghanap ng siling red. Ito. Ito, siling labuyo na ito. Sabi ko, bakit kaya ba't wala silang tindang siling labuyo? Doon nakahanap ako doon sa isang tindahan. Sabi ko, magkano kilo? 600 plus, 680. Pinakamura ko pang suki yun, ha? Sa iba, ewan ko na lang kung doon sa mga hindi talaga nagbibigay ng pambenta. No? Ang mahal na ng siling red. Alam nyo naman, pag December, talagang ginto ang siling red. Kaya ngayon, binibilang-bilang ko kasi ito, 30, 33 na to eh. So, sabi ko, magkano kaya to? 2, 5, 5, 10, 15, 20, 30, 25, 30. Kung lang tutubuon ko. Eh, iba-iba pa ang size. Kaya naman, sabi ko, yung malaki ito. Kasi ang lalaki eh. Pinili-pili ko na nga to. Sabi ko, ito, 3. Yung mga maliliit, 2, 5. Ganun, oo. At saka dapat nasa ref lang to. Bawal malanta, malologi tayo. Nakakaloka talagang burn na, burn na, burn na, burn na talaga. Nung nakaraang linggo, ang mahal naman yung mga bagyo na gulay. Like, tawag dito, sayote tsaka repolyo. Ang repolyo ginto, tsaka yung sayote, ang bigat ng sayote, di ba? Kaya hindi ako bumili. Pero kanina, dahil nga nagmura, 60 na lang yung kilo. Dito naman sa akin, 80, nag-a-add lang ako ng 20 pesos. Oo. Kasi di ba ang bigat ng sayote? Ang dami naghahanap. Sabi ko, mahal nga. Oo, di ba? Repolyo, kung meron naman ako, wala naghahanap. Pag wala, hanap sila ng hanap. Buti na lang ngayon, medyo mura yung repolyo. Pero sisili talaga ako na windang. Ang mahal, talagang naramdaman ko na <laughs> malapit na talaga ang Pasko. At saka yung bell pepper. Wala akong nakita bell pepper kaya wala akong nabili. Sa lahat ng aking pinuntahang gulayan, walang bell pepper. Yung iba, bulok-bulok na, hindi na ako bumili. Sabi ko, baka mahal na naman yung bell pepper. Nakakaloka, no? Tapos, yung bigas naman, yung mga imported rice. Nung nakaraan linggo pa nagmahal. So, okay, buti na lang yung mga local rice, yung mga ibang medyo mura-mura. Kaya, yung in-increasean ko lang yung mga imported rice. Hanggang 50. 50 pesos yung pinakamataas kong rice na presyo. Sa frozen items naman, okay lang naman sa alright. Tsaka ano pa ba? Yung mga binili ko mga school supplies. Mabenta pa rin mga school supplies dito sa aking tindahan. At daming deliveries kanina. Nag-deliver si Pure Gold. Naghakot na nga ako kahapon sa Pure Gold. Nag-deliver kanina si Rebisco, si Magnolia, si Pure Foods. Dami din. Dami din nag-deliver. Kaya ikot tayo dito sa aking tindahan. Update, update tayo. Talaga naman. At ito pa, yung red Din, pati red egg nagmahal din. 14 ang bili ko nito ngayon, 16 na siya. Ang benta ko nito 18, kaya ito ngayon, 20 pesos ko na to. Tig 10-10 lang naman ako bumili nito kasi hindi to pwede pang matagalan yung itlog. Ayan nga yung aking mga ibang ano, ibang gulay. Dito, ay, ito si kamatis, mahal din pala to si kamatis. 120 ang kilo kamatis, kaya ako 150 oh. Lagyan ko. Si mantika, ayun, bumili ako ng dalawang labo. Mabenta kasi si labo, si linaw. Tengga si linaw kasi ang mahal ni linaw oh. 62 si linaw, si labo ko ay 40. 40, kaya si labo ang naubos. Ayun, hindi pa nakapag-refill. Ito, <laughs> hindi nagmo-move. Ikot tayo dito. Yan. Yan. Ang dami tayong mga na-refill ni Super A na mga non-food. Ayan. Meron tayong Super Crunch, yung ating chichirya. Aba, talagang si chichirya lang talaga yung napaka mabilis maubos, eh, no? Oh. O siya, yun na lang muna ang check natin for today's video. O, tinda mo ng Madam Negosyante. Okay? Closing time. Bye-bye! Night love, love, love. Happy selling!